Kami ay nagtatrabaho sa paglikha ng isang tunay na buhay na bersyon ng Bulletproof Suit ni John Wick para sa nakaraang taon. Ito ang isa sa mga bala na ating binaril dito. Ang aming tagapagtahi ay magsisimulang bumuo ng pantalon na magiging parehong gasgas at kawani na lumalaban. Ang jacket ay binubuo ng 20 layer ng espesyal na Kevlar na may bawat pangalawang layer na hiwa sa isang 45 degree anggulo. Ito ay medyo mabigat. Ang suit ay mukhang katulad ng ginagawa nito sa pelikula, ngunit hindi bulky. Inaasahan ko na mas malaki ang hitsura nito. Ang suit ay may timbang na 4 lbs ng Kevlar. Mukhang maganda at talagang Amerikana. Kaya pagkatapos ng halos isang taong pagsisikap, oras na upang shoot ang bagay na ito. Tingnan natin kung ano ang nangyari. Kinakabahan na ako. Ang butas ay dito mismo. Walang butas dito. Nakakaramdam ako ng bukol at ramdam ko ang bala. Ayan na nga. Na nararamdaman na hindi man lang ito dumaan sa maraming layer. Actually, kami ang gumawa.